Ayan guys, hello, yan. Dahil sa yung event ng aming school ay maglilinggo ng wika, ayan. So, ayan, nalabas na naman yung mga costume na tinatabi-tabi ko. Yung iba dyan bigay, pero ito binili ko. Para kung sakaling ano, ayan. Pamimilian ko yan kay Mukbang. Kung ito, pili kayo guys ha. Ayan, kaso nga lang ito kompleto. Kaso malito kay Mukbang. Kaya mukhang ipapahiram ko to. Ayan. Ito naman, pangkatutubo. Cute, cute, pero yan, check ko pa kung kakasya kay Mukbang. Ito malaki to. Ayan, kulay brown. Mga pangkatutubo tong dalawang to. Ito Filipiniana. Ito naman, iba lang kulay ng Filipiniana. Tsaka ito. Ito malaki. Galing din sa pamangkin ko. Yung iba dyan bigay sa akin. Ayan. So, kung ano yung kakasya dyan kay Mukbang, yun ang gagamitin niya. Then, kung alin yung hindi magamit, yun, pag may humiram, ipahihiram ko. Yan. Para may magamit sila sa linggo ng wika. So, ayan, kailangan ko magano ng mga pampartner nila. Pero mga ito kasya doon sa kapitbahay namin. Nanghihiram kasi, kumpleto, maliit lang to. Ito nakakita na ko. Kaso, check ko pa kung kakasya kay Mukbang. Sa bagay, ano naman to eh, oh. Ang kikita mga flower, oh. Pang ano sa mga props sa braso. Ito sa ulo. Yan. Ito yata yung kailangan din ng stick eh. Yan. Ito naman, parang panlalaki siya pero ano siya, style, ewan, parang panglalaki o pambabae itong ganito. May sa ano, tsaka yung kulay kasi. Pero parang panlalaki to. Oh, may ganyan. Last year ko pa binili to, tinatabi-tabi ko lang kasi sabi ko, every year naglilinggo ng wika. Eh hanggat andyan yung anak ko sa school ng elementary, magagamit niya yan. Kaya yan, inano ko. So, hindi pag hindi nagamitin, ipapahiram sa iba para may magamit. Pero, syempre, ibabalik kasi ako yung tipo ng tao na pag bumili ako, iniingatan ko. Pwede kang humiram, ibabalik. Kasi yung iba kasi pag binibigay, pagkatapos ano, makikita mo, wala na, pinababayaan na. Sayang, kasi ako pag may binigay kasi sa akin, talagang as in, aabot yan ng dekada sa akin. Hindi yan masisira, yan. So, ayan. Papipiliin ko si Mukbang dyan mamaya, ayan. Kung ano mapili niya, yan. Yan ang gagamitin niya. Then, yung iba, ipahihiram ko sa mga gusto.
Ayan lang guys, nag-iisip ako ng <laughs> ipapa-premiere ko. So ayun, naalala ko, linggo ng wika, sabi ko mailalabas ko pala yung mga costume, yung mga damit na baro-baro, yan. So, ayan, nakaisip ako ng ano na, sila na lang yung aking i-premiere, ayan. Pero bet ko to eh, pinagpipilian ko tong dalawang to. Kasi last year, ito na yung suot niya eh. Ay, wala pala dito. Kasi may humiram, nakipagpalit sa akin. Pinagpalit ko naman. So, ayan. Pagpipilian ko pa yung mga yan. Mga bawat sa ayan. Thank you so much. Pamilya Hinayupak. Laban lang. Mama Repe ng Germany. Thank you. Huwag ka na magalit sa amin. Salamat, salamat sa always support. Ayan. Ingat po lagi tayong lahat. Salamat po sa lahat na nagsusupport sa aming premiere. And God bless po sa lahat. Bye-bye po. Thank you so much.